Kung kayo po ay uh, mahilig uh, uminom ng uh, fresh buko juice at bumibili po kayo sa merkado ng uh, mga ganitong uh, uh, buko, lalo na po yung uh, kung tawagin nila ay malauog. Madalas po ay tinatapon lang po ninyo yan. Pero mula po ngayong mapanood po ninyo ko, huwag nyo na pong itapon itong uh, bao ng uh, niyog. Sa halip ay uh, pwede nyo pong pagtamnan ng iba't ibang uri ng halaman tulad po ng pechay, mustasa, lettuce at iba pa. Halip po kayo! Samahan nyo ko sa ating Planting one oh one. Gamitin natin ang bao ng niyog. So ito po yung ating uh, buko o coconut na uh, palagyan po akong uh, bumibili dito at uh, tuwing bumibili po ako, hindi ko po tinatapon yung uh, mismong uh, shell nito. Sa halip ay ginagawa ko pong uh, pinagtatamnan ko po ng uh, iba't ibang uri ng halaman. Ngayon po ay uh, kukunin natin yung kanyang uh, juice, ano? Gamit po yung uh, uh, kitchen knife. Malambot lang naman po yan, ano? Kapag lalo na malauog yung uh, inyo pong uh, binibili, ano? Ayan, tapos ito pong mga ganito, huwag nyo rin pong itapon yan. Maganda rin pong uh, uh, pang uh, gawing coco peat, ano? Kapag po yan ay natuyo, maganda po sa ating mga tanim na halaman. Bawasan niyo pa pa ng konti. Ayan. So ngayon po ay uh, uh, tusukin natin ng uh, uh, bahagya. Tapos ay, ayan, kita nyo po, ah, malambot lang siya, no? Dahil uh, uh, malauog po itong ating uh, uh, niyog, no? Yan. Uh, ganyan po yung uh, ginagawa ko, no? Yan. Tapos, uh, ganyan lang po, uh, lalabas na yung kanyang, uh, makukuha mo na yung kanyang uh, juice, no? Yan. Yun. Ayan po, malauog siya. Yan. Tapos, uh, lagay po natin ngayon sa baso, no? Dalawang baso itong kanyang uh, uh, sabaw. Marami po yan. Minsan may isang baso po yan. Ayan, no? Isang punong-puno, oh. Punong-puno siya. Tapos ito pang isa, ma more or less siguro ito sa kalahati ito, no? Yan. So halos dalawang baso. Ayun. So dalawang baso po yung nakuha natin, no? Ha? Fresh na fresh po yan. Ang sarap pong uh, uh, inumin yan. So ngayon ay uh, kunin po natin yung uh, kanyang uh, uh, laman, ano? Yung konti pong kanyang laman dahil malauog siya. Konti lang naman po ang laman nito. Uh, yung uh, malauog po kasi, marami kang uh, sabaw na makukuha sa isang uh, uh, buko, no?
Ang ganito. Ayan, so yan. Uh, ayan po yung kanyang uh, laman. La, sama po natin dito sa uh, ating uh, nakuwang uh, sabaw. No? Sarap pong inumin yan. Uh, pampalinis po ng kidney. Ano? Kung regular po kayong uh, uh, umiinom yan, maiwasan po yung uh, pagkakaroon ng uh, uh, kidney failure. No? Uh, maganda po ito kapag uh, pagkatapos uh, kumain. Dito po yung uh, uh, magandang inumin. No? Dapat may laman ng tiyan. Huwag po kayong iinom ng uh, uh, walang laman ng tiyan. Kapag uminom po kayo, kayo ng uh, buko juice na walang laman ng tiyan, may posibilidad po na uh, bahagyang sasakit ang iyong tiyan. Uh, pero kapag may laman po ang iyong tiyan, ay uh, maganda po yung buko. So yan po, yung konting laman ay nilagay na natin. Ano? Uh, papalamigin po ngayon ng konti ito sa rep bago siya inumin. O kaya naman po kung gusto ninyo, pagkabislak ng ganyan, ay pwede na yang uh, inumin. So ito na po ngayon ang uh, uh, bao ano, ng uh, niyog. Uh, lalakihan ko po ng konti itong kanyang uh, uh, mismong uh, uh, binislak natin. Sa ganon ay uh, pwede pong uh, pagtamnan yan. Ano? Diyan po tayo uh, magtatanim. Yan. Lakihan ng konti. Yun. Yan, makikita po ninyo. Ayan. Okay, tatanggalin ko po yung uh, uh, lalakyan ng konti at uh, ikorting ipabilog mo, ano? Malambot lang naman po yan. Yan, madali siyang uh, kortiin. Yan. So ngayon ay uh, ibilad natin sa uh, sikat ng araw. Ito pong uh, uh, bao ng uh, niyog. Kasama ba yung ibang uh, una nating uh, uh, binislak, ano? Ah, papatuyuin po natin ng uh, mga ilang araw. Ayan. Uh, mga one month lang po, tuyo na yan, ano? At kapag tuyo na, that's time pwede ka na pong uh, uh, pwede nang taniman ang ating uh, mga bao ng niyog. After one month ng uh, pagpapatuyo, so yan na po yung kanilang uh, itsura nitong ating uh, uh, mga yung uh, bao ng uh, uh, niyog. Yan, tuyo na po sila, oh. Yan. Yan to, tuyong-tuyo na siya, oh. Ang kagandahan po nito, habang uh, natutuyo siya, nalulusaw siya, no? Nagsisilbi po siyang uh, uh, pataba sa ating mga halaman. By this time po ay uh, pwede nang uh, magtanim dyan. Pwede pong rekta o kaya po uh, mga ipinunlang uh, halaman. Ngayon po ay uh, tataniman natin ng uh, lettuce itong uh, uh, baho ng uh, uh, coconut, ano? O niyog, ano? Ito po yung ating uh, seeds. Uh, ito naman po yung uh, lupa na ating uh, gagamitin. Pinaggamitan ko na po ito sa ibang uh, mga tanim kong halaman, ano? Uh, kukondisyon lang uli yan na, uh, sa pamamagitan ng paglalagay ng uh, uh, vermicast. Ito po yung uh, vermicast, ano? Uh, Terra Vermicast na gawa po ng Agrify uh, Philippines. Yan. Mix nyo lang pong ganyan. Hanggang sa ganoon ay uh, makondisyon po uli ang lupa. Yan. Makita po ninyo, yung lupa natin ay uh, uh, buhaghag, ano? Basta buhaghag po na lupa ay uh, uh, maganda po sa anumang uri ng halaman, ano? Ang uh, combination po nito, uh, sixty percent buhaghag na lupa, twenty percent uh, carbonized rice hull at another twenty percent ay uh, vermicast. Ayan, ay uh, taniman po natin. Pupunuin lang po ng uh, lupa itong uh, itong uh, uh, mga baho ng niyog, no? Uh, isa, uh, ano natin to. Bali, anim po itong ating unang uh, uh, pagtatamnan ng uh, lettuce. Yan. Tapos, uh, ito, na, ito pa. Yan. Sa puno nyo lang pong gano'n, no? Yan. Ayun. Okay, abang uh, nalulusaw po yung uh, ating uh, yung uh, baho ng uh, niyog ay uh, uh, gumaganda po yung uh, tubo ng ating uh, uh, mga halaman. Ah, dalawa na lang. Ito. Ayan. Ayan. Okay. Punuin lang po ng lupa. Ayan. Isa na lang. Isa. Iyon. So ayan ang ating uh, uh, pagtatamnan ng uh, lettuce. Yung ating uh, seeds na lettuce, ano? Mag, uh, ito po'y pinaggamitan ko na rin itong uh, mga seeds na ito, ano? Uh, maganda po sa lettuce ay uh, ipupunla muna. Pero pwede rin naman pong uh, uh, direct planting, ano? Sa bawat isang uh, baho po na ganito ng, uh, ng coconut ay pwede po kayong uh, maglagay ng uh, dalawa hanggang uh, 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 tatlong seeds, ano? So ito po yung ating uh, seeds. Maglalagay tayo ng ito, dala-dalawa, no? Sa gitna po ninyo ilagay. Yan. Ganon. Tapos ito, kuha tayo na dito ng dalawa rin. Ayan po lahat ng dalawa. Dala-dalawa lalagay ko. Ayun. Uh, di man tumubo yung isa. Uh, kapag uh, mas maganda kung tumubo po lahat, no? So dala-dalawa lahat ang ating uh, ilalagay, ha? Direct planting po yung uh, uh, ginawa natin. Ayan. So direct planting.
Ang pagkatanim ay uh, i-spray lang po ng ganito, no? Didiligan. Huwag po masyadong uh, dilig na dilig. Ayan. Diligan lang po ng ganito tuwing uh, umaga hanggang sila ay uh, uh, tumubo, no? Pag uh, yung pong dalawang, tigda dalawang ilagay natin, tumubo po lahat, kunin niyo po, ano? Uh, tanggalin niyo, lipat, transplant niyo po yung uh, isa-isa lang po ang itira ninyo sa bawat uh, uh, baho ng niyog. Ayan. After one week lang po ay uh, uh, tubo na yan, no? Uh, may nakasurot na po yung uh, naka-sprout na po yan after one week. After twenty days ng ating uh, lettuce ay ganyan na po kalalaki na pawang nakatanim po sa bao ng uh, niyog o coconut shell. So yan natin pong uh, twenty days na lettuce. Ang uh, lettuce po ay uh, pwedeng i-harvest uh, within uh, one month ng uh, uh, pagkakatanim. So,